Mga basura. Pupunta ako dyan. Ayan, pupunta ako dyan parang sandbar. Ayan. So pupunta ako dyan. Okay, ayan, pupunta ako dyan. Tatanggalin ko lang yung tsinelas ko. Ayan, tatawid ako dito sa ano, ang daming isda na maliliit. Oh. Kita ba? <laughs> Ayan, dito na ako sa, ayan, yung kanina yung pinakita ko sa inyo, natatawid ako dito sa sandbar na to. Ayan. So, yung cellphone ko, nilagay ko lang yung selfie stick ko dyan. Ako lang kasi mag-isa eh, walang, ayan, ako lang kasi mag-isa, walang uh, nagbi-video sa akin. So, ang ginawa ko, tinusok ko na lang yung selfie stick ko dun sa buhangin. So, ayan na nga. <laughs> So, ayan, dito na ako.
Ang ganda. Okay. Ayan, napakaganda, napakaganda talaga dito. Ayan, napaka-fresh ng hangin ang aking nalalanghap sa mga oras na to. Ayan, basta, basta nasa dagat, basta nasa dagat talaga, talaga tayo. Ayan, napakaganda talaga ng tanawin sa dagat. Kahit sa mga lugar tayo pumunta, pag uh, pupunta ng mga tabing dagat, ayan, sa karagatan, ang ganda talaga ng mga view. Okay. Okay. <laughs> Ayan, ang sarap talaga dito. Woo! Ayan. Ayan, kung ikaw ay bago sa aking uh, YouTube channel, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ninyo ang aking uh, YouTube channel, Lharz Jumao-as. Okay, maraming maraming salamat. Uh, sa mga oras na to, ayan yung ating araw. Ayan, uh, <laughs> matindi na yung sikat, ano. Ayan, uh, alas nuwebe pa lang. Ang init na ng aking pisngi. <laughs> Lalagyan ko ng uh, face mask baka ma, ano tayo, masunog yung mukha. Lalagyan natin ng face mask yung mukha ko, baka maano sa araw. Wala tayong nilagay na ano eh, yung pang pamprotekta sa ano, sa balat. So ito na lang face mask. Okay, okay pa Okay, papakita ko sa inyo dito ano. So ayan, yung parang sandbar dito ano. Okay. Ayan. O, di ba? Ayan. Ah, ito lang yung part na to dito na walang dagat, walang tubig dagat, itong kinalalagyan ko. Pero doon sa ano na yan, ayan. Hindi ko alam kung patae ba to or pahibas. Okay. Ayan, pwede yan. Ayan oh, yung mga bato na yan, uh, pwede siyang ilagay sa aquarium ano. Ayan. O, di ba? Ayan, mag maganda na yan pag nasa aquarium na yan, yung mga bato-bato na yan. Ayan. Ang ganda, di ba? Ayan, ito yung mga, ayan oh, yung sa mga corals to ano. Siguro sanhi ng lakas ng alon, so nabali yata to. So dito napadpad. Ayan, itong parang sanga ng corals. So ibalik natin dito. Okay.
Ayan oh, maganda to sa ano, sa aquarium. Ayan. Ayan, uh, pinu-, hinugasan ko. O, di ba maganda yung bato na to pang ano sa aquarium. Ayan, yung may mga aquarium na mahilig mag uh, ano ng uh, isda. Ayan, pwede to, pwede to, pwede to siya ilagay sa ano sa sa aquarium. Okay? Lalapag ko na lang. <laughs> Ang ganda, di ba? Okay, ayan, medyo may nakuha akong ano, medyo nagandahan ako dito sa ano to. So, ayan, dadalhin ko to. <laughs> Ayan, ito ay uh, dadalhin ko to. Ayan, iuwi ko to sa bahay. Ayan, nagandahan ako. Oh. Ayan. Gagawin ko siyang pan-display. <laughs> Ayan. O, di ba ang ganda? O, tingnan nyo. Ayan, oh, ang ganda. Okay. Ayan, puro basura, ano? Okay. Fish dito, oh. Kawawa naman. Ayan, starfish. Laki ng starfish na to. Buhay pa kaya to? Patay na. Ah, buhay pa. Kawawa naman. Ayan, buhay pa pala siya. So, ayan, buhay pa yung starfish, ano. So, kailangan natin itong, uh, ayan, buhay pa yung uh, starfish. Kawawa, kawawa naman siya. Ayan, laki ng starfish. Okay. Ayan, ang laki ng starfish. Kawawa naman, nasa tabing dagat. Uh, walang daga, uh, wala ng tubig. Baka mamatay siya sa, ma, baka mamatay siya. Ayan, so kailangan uh, ibalik siya natin sa dagat. Okay? So ibabalik ko siya sa dagat. Ayan, baka mamatay siya, no? So dito. Ayan. Wait lang, lulusong tayo sa dagat para hindi siya mamatay. Kawawa naman. So ilalagay natin siya dito. Pero ma, ma, maano rin, ma, ma, pag tumaib, uh, siguro maano rin naman siya ng tubig dagat. So nananatili siya dun sa, sa tabing dagat, walang tubig, baka mamatay siya. So ibabalik natin siya dito. Okay, ayan na. So ayan na siya. Kita ba? Ayan. Ito na. Oh. Ayan. Ayan na, nan-, nan-, nandun na siya sa dagat, binalik natin para hindi siya mamatay. Okay. Ayan pa ang basura hanggang dito eh. So ang dami talagang basura, ayan. Ayan, napakaraming basura hanggang doon yan, sa dulo na yan, sa pinakadulo na yan. So ayan, ang laki ng puno ng ano, hindi, ano ba, puno yata to ng buli, ano, ayan, napadpad dito. Ayun, kung saan galing, kung saan galing na lugar to na nanggagaling tong puno na to, ayan, napadpad dito sa tabing dagat. Okay.
Ayan, sa bigat na yan, ano, sa bigat na yan at uh, talaga namang nadala ng alon. Ayan, nadala ng alon papunta rito sa tabi ng dagat. Ayan yung uh, buli na yan, puno ng buli. Okay? So, ayan, ang daming basura, ang daming basura talaga dito. Ayan. Pumangit yung uh, view ng uh, tabi ng dagat gawa sanhi ng uh, basura. Ayan, hanggang dito talaga ang uh, basura. Ayan, mapapansin ninyo. Okay. Ayan, medyo mataas na ang sikat ng araw, ano? Ang ganda ng ibon, no? Ayun, kulay blue ang ibon. Ayan, lumilipad. So, ito mga ugat ng kahoy, oh. Ayan. Nadala dito sa tabing uh, dagat. Ayan, puro basura. Ayan. O, di ba? So, ang gina so ang ginawa dito sa iba ay parang pinangangahoy na nila, ano, para panggatong nila yung mga kahoy na na ano dito sa sa baybaying dagat. Ayan, may mga ayan may mga corals na na ano dito, nadala ng dagat, nasira yung corals, ano, sanhi ng uh, lakas ng alon. Okay, ayan. Ayan, nagmukhang ano na. Ayan, ito na ang makikita natin dito. Ayan. So ito na nga yung mga nakuha nilang mga kahoy, ano, sa tabi ng dagat. Ayan. Ayan, at uh, magsisilbing uh, panggatong nila, magagamit nila panggatong. Ayan. Magsisilbing panggatong nila. Ayan, sari-sari, may mga kawayan. Okay. Ayan.
Ayan, ang daming basura. Ayan. Kahit saan ako magpunta. Ayan, napakaraming basura talaga. Ayan. Okay. So malakas talaga yung matindi talaga yung bagyong Ul- uh, Ulysses, no, uh, yung nagdaang bagyo ano. So ito na yung tumambad sa atin, puro basura na dito. Ayan. Yan na yung uh, ipinalit ng uh, view na makikita natin ngayon. Yung dating magandang uh, tabing dagat, ito na ang ating makikita. Ayan. Puro basura, tambak-tambak ang mga basura na makikita natin dito sa tabi ng karagatan. Ayan. Okay. Ayan mga basura. Ayan, uh, makikita natin yung mga yung mga nyog. Ayan, may mga nyog ano. Ayan, may mga nyog na ayan, may mga nyog oh. Pero wala na silang laman. Okay. Ayan. Ayan, mga puno ng uh, saging. So ito yung mga puno ng saging. Kuhaan nga natin dito. Puntahan nga natin, lapitan natin. Ayan, may mga kahoy pa oh. Okay. So ayan mga puno ng saging. Okay. Ayan. So hindi natin alam kung saan saang lugar to na nanggagaling to mga puno ng saging ano. Ayan, sayang naman. At pwede pa nga, pwede pa tong itanim eh. Ayan, pwede pa pwede pa tong itanim at mabubuhay pa yan, sayang. Okay. So ayan, hanggang dito na lang ang aking uh, ginawang uh, vlog sa araw na to. Ayan ang aking background, puro mga basura. <laughs> Okay, ayan, at uh, sana nag-enjoy na naman kayo sa aking uh, ginawang uh, vlog sa araw na to. Huwag niyong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ninyo ang aking uh, YouTube channel, Lharz Jumao-as. Kita-kita ulit tayo sa aking uh, next vlog. Bye-bye!